Sa aming mga kababayan sa buong mundo. Sa buong mundo. Sa aming mga kababayan sa buong mundo, maraming salamat sa inyong pagpapakita ng pagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat sa inyong pagdarasal na siya ay maiuwi sa Davao City, Philippines at the soonest possible time. At maraming salamat sa inyong pagpapakita ng suporta para sa aming pamilya at sa aming pinagdadaanan ngayon. Patuloy nating mahalin ang ating bayan, patuloy nating ipaglaban ang tamang governance sa ating bayan at kayo ay mag-ingat kung saan man kayo na parte sa mundo at lagi kayong magdasal. May God bless you all.
Thank you, VP. Salamat kaayo.
Para kay Sir Mans.
Ingat ka, ma'am, ingat. Ingat palagi.
Okay, ma'am. So,
VP.
Ingat, VP. Ingat.
Ma'am, lahat po, pila lang po lahat magpa-picture ah. Ayos lang tayo.
One minute lang. Dito, dito, dito.
Ma'am, wag na kayong magtulakan. Lahat kayo makaka-picture. Ayusin lang natin dito.
Bye.